Kay Micaela ang huling anghel dahil sa tulong ni na Daniel. Samantala, unti-unting nararamdaman ni Bogs ang panunumbalik ng pagtingin ni Hani kay Daniel na humantong sa tahasang pag-ayaw ni Hani kay Bogs.
Si Daniel talaga yung hinahanap ng puso ko. Oh, sorry.
Magsilbi kaya itong mitsa ng mas maalab na mga pangyayari?
Tata Doming! Ang mga kapatid ko, si Diana, si Dondon!
Ayun mga kasama! Ayun ang daga! Habulin natin! Hoy! Papatay na namin! Mga kasama! Ayun na! Ayun na! Hoy! Ka dito! Bumalik ka! Bumalik ka dito! Mga kasama! Ayun na! Hoy! Bumalik ka rito! Hindi ka namin titigilan hanggat hindi ka namin napapatay! Balat! Mga kasama! Habulin natin! Mga kasama!
Daniel! Ah, nauubos ng oras ko. Palagay ko hindi na ako magtatagal. Kailangan, kailangan mahanap mo tanging lunas sa mga sugat ko. Ang dinikdik na buntot ng taong daga. At kailangan, kailangan mahuli mo siyang buhay. Kapag patay na siya, wala na rin bisa ang kanyang buntot, Daniel. Ah!
Tata Doming!
Ah!
Tata Doming!
Ah!
Tata Doming! Tata Doming! Tata Doming!
Daniel, ano ka ba? Ang ingay-ingay mo. Nakakapula ako kay Tata Doming eh. Ano, okay ka lang?
Okay lang ako. Si Micaela.
Di ba nga tinago natin sa ligtas na lugar para hindi makita ni Armana? Ano ba nangyayari sa'yo?
Ay, binabangungot ka yata eh.
Ano ba? Ano bang napanaginipan mo?
Parang bangungot nga. Pero parang totoo.
Napanaginipan ko si Tata Doming. Kailangan ko daw mahuli ng buhay ang taong daga. Ang buntot lang nito ang makakapagsagip sa kanya. Nanay Melchora.
Wala pa ring malay ang kaibigan ko. Sadyang malubha ang kanyang tama. At wala nang bisa ang langis na ipinahid ko sa kanyang galos.
Nay Melchora, may alam po ba kayo sa taong daga? Nakipag-ugnay sa akin si Tata Doming sa panaginip ko. Kailangan ko daw mahanap yun at mahuli ng buhay.
Ang buntot ng taong daga. Tama. Yun lang ang mabisang paraan. Mabisang lunas. Teka, ang dinig ko'y nasa karatig bayan lamang siya.
Bogs, handa mo na yung susi.
Alam ko yung gagawin ko. Huwag mo na ako turuan.
Ano ba problema mo, Bogs? Parang nag-iibang ugali mo ah.
Bakit ba? Anong pakialam mo? Pwede ba? Ngayon pa kayo nag-aaway? Hanapin niyo na nga yung taong daga. Ako na bahala dito kay Tata Doming.
Jose Ripardo! Babayad sa mga pinsala mo! Sa mga pananim namin!
Ang mga anak namin! Ayun siya!
Nagkakamali kayo! Hindi ako yun! Tao rin ako!
Taong nag-iibang anyo! Taong nagiging daga!
Lumas ka dyan! Namamatay ka namin!